Ay, bili tayo ng ano, ng, ay, sila. <laughs> Kastan, tay? Di ba parehas mo lang? What's up, mga kanoypi? Nagbabalik si Kanoypi for another video. Pinapainit ko na naman si Mia, mga kanoypi, para makapamasada na naman kami. Bali, kahapon, yung napasadaan natin, saktong-sakto lang, mga kanoypi. Wala. Kahit may pasok kahapon, eh, saktuhan lang yung kinita natin. Hindi tayo nakarami. <laughs> Pambili lang ng ulam, mga kanoypi. Hopefully na sana ngayong araw, araw ng Martes, makabawi tayo para may pang-allowance bukas, mga kanoypi. No? So, samahan nyo kami ni Mia na mamasada ngayong araw na to. Let's go! Gas muna tayo, mga kanoypi, dito sa sentro. Gas tayo ng 200 pesos.
Yes, sir. Unleaded po, sir.
Unleaded, 200. Stopper yata ito. Tumaas na naman ang gasolina, mga kanoypi. 51.30 yung unleaded na gasolina na ginagamit ko kay Mia. Mataas na naman. Nandito tayo ngayon sa Bakag. Antay tayo dito ng pasahero natin. Sana may maantay tayo na pasahero dito. Pang buena mano. Ayan, mga kanoypi. Ah, sige. Ayan, kan.
Farmers. Ayuda. <laughs> Sige, madam. Ayan ti Western, antay. What ti farmers na, uncle? Narigat, nagadulugan, no?
Karikson lang, kuya.
Karikson. Arikson. Ayan, mga kanoypi. Bali, nakapagsakay naman tayo ng tatlong katao. Kumita tayo ng 70 pesos, mga kanoypi. Yung isa nagbigay ng 20 pesos. Yung dalawa nagbigay ng 50 pesos, mga kanoypi. So, hanap ulit tayo ng panibagong pasahero naman. Ayan, mga kanoypi. Sunduin na natin si Auntie Ivy. Ante!
Nalipatan kasi paypay ko, my goodness.
Nakalipatan yan, tay. Pantalaan na.
Nya.
Pantalaan.
Wan.
<laughs>
Gumatang tanto namnamit. Ay, ada duwa nga paypay ko, di may sa ulin, ikas di mo lang. Ay, nauma di paypay ko. Sus, my goodness. Awan ko ti paypay ko na to. Pantalaan natin, naawanan nila daw. Yung mawag ni Remy. Ada di paypay ko, kuno ko. Wala dato nila pa, ay, naku po.
Ay. Hapang kay Jiligar damdaman tay.
Madamdama, mapapag ko yung ili. Damdaman ako.
Sige.
Niyo.
Ayan mga kanoypi, natid na natin sa TV.
Longi kan bus na di pinagpadakkel ko.
Ay, malalaki na yung kasabayan ng sisiw ko mga kanoypi. Luwang na.
Sayang sa pulo di sa pulo kay
Ang dami ring ano, ang dami ring lalaki na nahalo. Ayun o, mga nahalong lalaki.
Ayun, dikit ko na ron.
Ayan mga kanoypi. Hindi na tayo. Bukas babalik tayo dito para ano, kunin natin yung kulungan ng manok niya. Pinapahingi niya sa akin mga kanoypi. Kunin natin tapos ayusin na lang natin mga kanoypi. Kasi masikip na rin yung ano, masikip na para sa aking mga alagang sisiw yun eh, yung kulungan nila. Ayan. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa tapat ng temple. Nagtrapal na ako. Ilagay ko na lahat ng trapal ni Mia. Kasi ang dilim ng langit.
Grabe, hindi pa naman bumuhos. <laughs> Overreact ata ako. Tignan nyo naman mga kanoypi ang langit na yun, oh. Ang dilim. So, hindi pa lumalabas si Auntie AB. Ayun na siya oh, mga kanoypi. Ang lalaki ng patak ng ulan. Puntan na natin at sunduin na natin si Auntie AB. Init. Nilagay ko na lahat ng trapal talaga. <laughs> Pati yung sa pintuan, mayroon mga kanoypi. Ante, nagsigat garot.
Talaga, hindi kalman iti San Manuel ay na. Kasi talaga, ang bayakabak na rin talaga.
Kaya kabak na.
Pero iling mo. Uy. Ito kaya iji bangko ah. Uy. Uy, hindi kita man na isus ako nagpudot.
Ah, katag pasarara.
No, hindi. Ay, kita man ko kailangan na nga talaga ti paypay ko.
Ayan mga kanoypi. Kakatapos lang, kagagaling lang namin ng ano, ng PNB. Nag-withdraw si Auntie AB. Tapos nandito na siya ngayon sa ano, sa SM. Nagpapalit lang. Bibili daw siya ng ano, mga kanoypi, ng pamaypay. Kaya pumunta ng bayan. So, wala pa tayong pasada mga kanoypi. Yung kinita natin kaninang umaga. Tapos ito lang, kay Auntie AB. Ito pa lang yung kinita ko. At naglinis pa kasi ako kanina sa mga manok ko. Kaya yan. Eh, lumabas ako kanina nung natapos akong naglinis sa manok. Walang pasahero mga kanoypi.
So, sana makahabol pa tayo ng pasada mga kanoypi, kahit maka 500 lang tayo. Hanggang mamaya. Kanan tayo.
Jadi, belum ini dia lumpia. Nga ngay panggutangan to di paypay aw siya dagiti alako ti oras lang ko tunag ko. Oh, thank you na po. Oh, oh. Oh. Terus hindi ta.
Lakas ng ulan, malakas na ulan. Grabe, lakas ng ulan. Ay, bili tayo ng ano, ng... Ay, sila. <laughs>
Wow.
Kastan tayo.
One, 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 anyang aron nga. One, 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 tama.
Di ba parehas mo lang? 20 pesos. Ang lakas ng ulan. Buti na lang maganda yung trapal ni Mia, mga kanoypi. Wala pang payong San TV. Oh, bumabagyo.
Ay,
Ay, buti na lang walang ulan, ante.
Muro na. Kasama minsan man dyan, napigpig may isang oras, hindi ko nawanan. Nagpigsa. Ay, nabasa ti palda ko. Eh.
Walang ulan dito.
Uy, may ano nga nagtudo daw.
Mo ante.
Di dyan bangga na dyan. Kasama ti istis na ay.
Gwen.
Kasama ti istis nga dati sa lugar nga nagpigsa ti snow.
Gwen.
Ni kita mo ni awan. Kita man daw. Hindi nagpasukata. Aduka dati di pigas na dati. Sa lumpia, ito.
Ha?
Di lumpia dyan, merienda. Hindi tayo. Ba't di ba nagkata?
Thank you. Thank you.
Oh, sige.
Ate pala pasada.
Natabi lang sa
Uy. Oo pa.
Di lang gaya di pasada na niya. Ay, di tudo na niya. Di lang.
Oh, Aji ko ante trapal ko.
Oo, sige. At least ni kita man magic.
Sige ante. Kahit pa paano nadagdagan yung pasada ko kaninang umaga. Binigyan naman ako ng 300 ng TAB. Ayos na mga kanaypi. Thank you so much, ante. Ayan. Data na sa data sangon.
At ako tatay. Nanti Jungay. Atalaan mo sila, Mark. Bantay alam di kinatang dahil Lamar, sanak tagtalon di SM.
Ay, ay. Bubuhatin mo yan, Ted. <laughs> Gaya tulad ko.
Ayan mga kanoypi, natid ko na sila sa bahay. Bahay nila sa kabila. Bale, binigyan naman tayo ng 250 mga kanoypi. Buti na lang. Nakahabol-habol din mga kanoypi. Tanggalin ko muna tong trapal ni Mia. Ayan, may pasahero tayo. Sa kabila. Tayin natin mga kanoypi. Sarado lang panel ko. <laughs> Bahana. Anong oras na ba? 4:32 pa pala mga kanoypi. Kala ko alas 5:30 na. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin yung pasahero natin. Kumita pa tayo ng 20 pesos. Nang. Kay Kan. Kay Kan nang. Ay, last trip mga kanoypi. Biyahe na tayo. Garahe na. Thank you nang. Kadukan. Kadukan. Ayan mga kanoypi. Nandito na ako sa bahay. Nakagarahe na rin si Mia. Bali, ito yung nabili ko sa pasada ko. Bumili ako ng corned beef, coffee mate, skinless, pagkain ng manok, yung mga sisiw, tapos tubig ni Maika. Ayan. Ayan na naman yung napuntahan sa pasada natin. May natira naman na 200 ata mga kanoypi. Baon na rin yan bukas yung 100.
Alright. So, dyan napunta yung kinita ko ngayon. Buti na lang kahit papano nakahabol, mga kanoypi. Ayan. Buti na lang pumunta ng bayan si Auntie AB. Ayun. Nagbigay ng 300. Wala talagang pasada kanina, mga kanoypi. Ayan. Salamat na naman sa pagsama, sa panunood, at sa no skip ads sa ginagawa nyo. Bali, hindi muna ako makakapag-shoutout ngayon. Bukas na lang, mga kanoypi. Di pa ako nakapag-reply ng comment nyo eh. No, antayin nyo na lang bukas yung shoutout natin. So, thank you so much ulit. At kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.